Good morning once again. So wala na po tayong intro-intro, no? Wala na ding edit-edit, no? So bigyan po natin ng pansin yung ating mga viewers, no? So ang comments po nila, no? So papinturahan daw kay Yorme itong building na ito. So yan po, no? At mapapansin niyo, no? Lumang-luma nga nitong ating nakikita, no? Dekada 50 pa siguro itong mga building na ito, mga kababayan. So ganito yung itsura niya pag napinturahan, no? So useless rin, no? Ganyan lang ang itsura pag napinturahan. So pagmasdan po ninyo, so abangan po natin yung kanyang kung anong plano ni Yorme dito. Dahil maaring may nakalatag na siya ng mga plano dito sa ating Divisoria, no? So napapansin naman ninyo lahat, no? Halos majority sa mga building dito, mga kababayan, ay puro luma, no? Kagaya nito, talagang hindi na siguro nabigyan ng permit to operate to. Yan, tinakpan na lang at maaaring gagawin nito. So hindi naman na basta-basta na magpapatayo ng building, no? Kung saan at malaking pera yung kakailanganin. So ayan po, pagmasdan po ninyo yung mga building-building na ito. So ang concern, no, ng ating mga kababayan, maaliwalas nga, no? Alam din ni Yorme ito, no? Sinabi na rin niya sa ating na wala naman daw bago dito kundi maaliwalas lang, no? Kumbaga malinis lang. Pero pagdating sa mga building natin, so talagang dekada 50 pa nakikita po ninyo. At nung siya ay pumunta dito, nakikita po ninyo mga kababayan, nung pumunta siya dito, so marami na rin yung mga tinuturo-turo na rin ng mga kasama niya ito mga building-building na ito. So lapit tayo dito, no, para makita ninyo yung itsura ng mga building na ito. Yan. So ganyan po kaluma na yung mga building dito. Yan. Ayan. So ito po yung Tabora Street, no? Pero sabi nga nung mga viewers natin kung paano nakakakuha pa ng permit to operate itong mga building na ito na lumang-luma na. So yan po, no, yung ating abangan. Ang sa atin lang, no, kaya may content natin ito. Ito na yung ang content natin mga kababayan para makita po ninyo at para makarating kay Yorme kung anong plano niya dito sa mga lumang-lumang mga building na ito, no? Dahil alam naman natin, no, ay palaging nagbibigay ng mga yung nasa volcanology na maaaring tatama daw sa atin yung malakas na paglindol. No, naway hindi naman sana, no, matutuloy yon. Dahil nakikita po ninyo na marami tayong mga gusali dito sa may Maynila, no, na talagang walang kapasidad na makakayanan yung malakas na paglindol, no. So Ang atin lang, no, dasal lang yung ating pananggalan dito. Dahil nakikita po naman yung itsura ng ating mga building, no. Yan. Oh, ito, approaching tayo dito sa may Ilaya, no, para makita rin ninyo, no. Kasi majority talaga sa mga building dito ay mga lumang-luma na, no. Nakikita po ninyo yung building na ito sa kanto ng Ilaya Street, ayan. So mayroon dito nakausli na bagong building. Oh, ayan. Pero dito, itong dalawa na nasa kanto, no, ay lumang-luma na, no. At nandito ito sa tabi naman ng ano, yung mataas na building na ito, yung tabi niya ay bahagyang pininturahan lang, no. Luma rin na building pero pininturahan. Yan, so kikita po ninyo kung gaano kaluma na. Ito yung Ilaya Street na mga kababayan. Yan. So yun, so makikita po ninyo kung gaano na kaluma yung mga building natin dito. So dekada 50 pa siguro itong mga building na ito mga kababayan. So hindi pa talaga tayo pinanganak kung 50 pa itong mga building na ito. Ayan, no? So pagmasdan ninyo kung pipinturahan to, so ganyan diyan, ano, ganyan rin ang itsura. At hindi rin natin alam kung matibay pa yan. Ayan, no? So ito na yung ating video para sa ating mga ano, mga viewers, no? Dahil masakit daw sa mata, ano? Ang ganda-ganda na ng itong paglilinis ni Yorme, pero itong mga building dito, no? Hindi naman pag-aari ni Yorme ito, no? At ang tanong nila kung bakit daw nakakalusot na nag-ooperate pa itong mga building na ito, no? Paging, no, Yorme, baka daw meron daw ano, sabi, no, ng ating mga viewers, baka daw magkaroon ng palusot diyan sa pagpipirma, no, pagbibigay ng ano, permiso sa mga building na ito na mga lumang-luma na. Ayan po, no, ito tapat ng ano, katabi ng Taburay Street to mga kababayan, no. Yan, lumang-luma rin talaga.
Ayan, magandang umaga po, magandang umaga. At ito na, at meron na tayong video, no? Oh, yan, lalakbay natin hanggang doon sa Santo Cristo. Kaya itong ano na ito, mga lumang building na ito. At dito tayo nagumpisa sa may Tabora at saka Ilaya, mga kababayan, para makita naman ninyo yung sinasabi ng ating mga viewers, no? Talagang masakit daw sa mata yung mga luma-lumang mga building, no? So abangan po natin ang mga susunod na hakbang ni Yorme dito. Sabi nga ni General Sukat, no, dahan-dahan lang. Pero lahat yan gagawin natin yan, sabi ni <laughs> General Sukat. <laughs> Kasi pinaspasan natin ng pinaspasan na <laughs> tinuturo natin yung mga illegal na nakatayo sa bangketa. So yan na po, no? First priority ngayon yung mga illegal na nakatayo sa bangketa, no, na pagsasaayos ng mga bangketa. Ayan na po, pagmasdan po ninyo yung ano, yung ating mga building dito. Ayan. Iniisa-isa natin, makikita po ninyo yan. At sakto naman na walang ganong sasakyan sa baba, no? Sakto na walang ganong sasakyan na nahahagip ng ating camera, no? Tanging mga lumang building lang yung nakikita ninyo. Yan, so dito na tayo sa may malapit sa may kanto ng Carmen Planas. Yan. At sumunod na kanto ay yung Santo Cristo. So pare-parehas po yung nakikita ninyong building, no? Tanging mga bago lang yung mga signage, no? At pagpipinturahan naman, ganito lang ang itsura niya pag napinturahan. Ito naman yung hindi napinturahan. Ayan. Ito yung kanto ng Carmen Planas.
Oh, ayan oh. Pagmasdan ninyo kung gaano kalumang-luma na yung building na yan, oh. Yan. Zoom ko sa inyo, ha. Yan. Puro lumot-lumot na. So, maaari pa siguro, no, kung pipinturahan, maging maaliwalas. Pero parang residential na sa itaas. Yan. Hindi na siya commercial, residential na lang. Yan. Dito naman, no, ayan. Ito na yung ano, Carmen Planas sa Binondo side. Yan, Carmen Planas Binondo. Nandoon naman yung Divisoria Mall. So, puro luma po mga building dyan, no? Nagpaano lang dyan, house lang yung pagpintura nga nila, no? Pero lumang-luma pa rin. Mas lalo na ito, itong nasa kanto na ito, nakikita po ninyo yung itsura. So talagang totoo naman talaga na masakit na sa mata, sabi nung ating mga viewers, no? Ayan, pagmasdan po ninyo mga kababayan yung ating ano dito. So yan po, magandang umaga po, magandang umaga at nandito tayo sa kahabaan ng CM Recto kung saan at pinapakita natin itong mga lumang-lumang building, no? So approaching tayo dito sa may ano, dito tayo sa may ano, papalapit na tayo dito sa may Santo Cristo na ito, Santo Cristo na. Masdan po ninyo yung Santo Cristo. Ganun rin, lumang-luma rin mga kababayan, yan oh. Yan, lumang-luma lagi yan, no? Lahat po niyan lumang-luma. Wala po, no? Talagang walang bagong building dito, kundi yan lang makikita ninyo. Ayun, so ito kanto na ng Santo Cristo ito. Yan. Oh, lumang-luma, no? Kikita po ninyo. So abangan natin kung anong plano dito. Ayan, so ayan, so isusum natin ng kaunti, no? Ayan. Kita po ninyo. Ayan, so hanggang doon sa dulo mga kababayan, yan, oh. Hanggang dulo na po yan. Oh. Ayan. Oh. Ayan po, no? Kaluma, no? So yan na yung ating video, no? At nagawa na natin ng ano, oh, no? Nagawa na natin yung ano, mga comments sa atin. At naway ano, no, mapansin ni Yorme rin tong ano natin. Makikita niya <laughs> yung mga lumang-lumang gusali. Pero yan sa dulo, so bagong-bagong building na yan. Magandang umaga po, maraming salamat. Kung napadaan ka lang sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol dito sa May Maynila. Ito po yung ating video today. So ayan, magandang umaga, maraming salamat po.